Umaasenso na po ang mga marites dito. Nakakuha na po sila ng sopa. At siyempre mga kadaryo, natapos na po ang libreng paggupit ni S K Chairman. Kahapon, ang dami pong tao dito. At ito na po yung court na bagong gawa. Wow! Meron na siyang flooring. May guhit na rin. At pwede nang paglaruan. Kaya lang nilagyan nila ng harang ng gate. Para nga naman hindi mababoy. Ayun. Doon sila namimingwit dati. Ayan. Ang ilog niyan. Ganda ng sikat ng araw. Okay. Siyempre, itong lugar namin tahimik. Dahil ganito talaga rito sa Panasahan, sa Bulacan to ay malolos. Pero andun sila mga nakatambay. Ayan, may sopa pa. Umaasenso na po ang mga marites dito. Nakakuha na po sila ng sopa.
Hindi, wow.
Ayan. Ayan. Ah, umaasenso na po talaga mga marites dito. Dati walang baby, ngayon meron na.
<laughs> Galing ah.
Ayan. Hindi hindi nyo malilimutan ang lugar na to kasi sa mga mukha nito. Ayan. Lalo na yung nakakulay, ayan ba yun? Kulay brown na yon. Red brown. Yun po yung pinakapogi dito eh. Ayan. Ayan. Lahat po sila medyo tahimik lang konti. Siyempre ito,
Aling Egay.
bibigandang hari daw siya. Ah, bye-bye. Ako po'y aalis na ng patalikod. Baka ako ay matraidor ng chismis eh. Bye-bye. Bye-bye.